Nandito tayo sa exit C one, Admiralty Station. Paglabas nyo guys, kanan. May mga bus stop dyan. Dito tayo sa hagdan. Paglabas nyo ng exit C one ng Admiralty, hagdan. Hagdan sa kanan. Tapos akyat lang kayo sa hagdan guys. Bali doon tayo pupunta sa kabila na yon. Ayan o. Tayo dadaan sa loob. Ayan, akyat lang kayo dito sa hagdan. So, bali dalawang park yung pwede nyong puntahan dito sa Admiralty. Yung Tamar Park at saka itong HongKong Park. So, dito tayo pupunta ngayon sa HongKong Park. Yan, pagpasok nyo dyan guys. Yan, doon tayo sa Pacific Place. Ayan. Pacific Place. Ayan yung papuntang consulate, Philippine Consulate. Ito, Pacific Place. Yan, didiretso lang tayo sa kabila, kabilang mall. Yan, yung kabilang mall na to, Pacific Place yan. Yan, diretso. Yan, diretso lang kayo guys. Diretso lang ng diretso hanggang makita nyo ang escalator paakyat. Aakyat tayo sa escalator. Yan, makikita nyo naman yung signage. Ayan, HongKong Park. Pasko na dito. Uy, may bagong decoration guys oh. Pero hindi pa tapos. Pang Christmas decoration nila. Dito sa Pacific Place. Akyat tayo sa escalator. Paakyat. Yan, HongKong Park. Yan. Nakasulat HongKong Park. Pag akyat nyo sa escalator, isa pa ulit escalator. Akyat ulit.
Ayan, pag-akyat nyo sa isang escalator, isa pa ulit. So, akyat lang na akyat guys. Escalator naman to, hindi kayo mapapagod. Ganda ng taas na. Oh. Oh. Yan. Ayan, paglabas nyo dito, makikita nyo na yung HongKong Park, ang entrance ng HongKong Park. Sa kabila yung Island Shangri-La. Tatawid lang tayo dito, tawid. Yan, ang HongKong Park. Ayan. Oh, may toilet yan guys, doon sa loob na yon, yung toilet. Ang unang bubungad sa inyo ang waterfalls. Ang fountain pala niya. May waterfalls din doon sa dulo. Yan yung una yung makikita pagpasok niyo dito, ang fountain. Tapos lakad kayo doon sa dulo, meron dong waterfalls. Bakit sa mga cactus. Yan. Yan. Pagkatapos dyan guys, diretsuhin nyo lang yan. Yan, tas pasok na tayo dito. Yan ang HongKong Park. Ayan, pwede rin kayo kumuha ng tubig dyan. Ayan, may patubig sila.
So, malawak yan guys. Gusto nyo doon muna or gusto nyo doon? Ayan, enjoy nyo lang ang loob ng HongKong Park. Ito ang kanilang His Excellency the Governor Sir David Wilson. Okay. So, dito muna tayo sa kabila. Conservatory. Opening hours nine A M to five P M. Ayan, akyat tayo sa hagdan.
So yun, di na tayo nakapasok sa cactus nila dyan sa loob. Kasi nga, hanggang alas singko lang, sasarado na siya. Dito naman tayo sa labas. Dito lang tayo sa labas guys, kasi sarado na. Alas singko lang. So, yun dyan yung cactus. Pwede kayong pumasok dyan sa taas. Ayan. Ikutin natin ang HongKong Park. Dito naman tayo bumaba. Ang tumatagal. May kumakanta. Ayan. Ang ganda pa siya. Pwede nyo ikutin doon. Dito na tayo. Olympic Square. Pwede kayo maupo doon sa loob. May mga hagdan doon. Naman na tayo sa kabilang side. Oh. Olympic Square.